Hi guys, may pakita ako sa inyo guys, may deer sa likod ng bahay namin. Tingnan nyo guys, oh. Yan guys, sa likod ng bahay namin, oh. Hindi pa nila ako nakita guys na nandito ako. Naka-video sa kanila. Yan, yan sa likod ng bahay namin yan. Yan, oh, nandito ako sa aming. Yan, dito. Pasensya ka na sa bahay namin, hindi maano. Yan, yan sila, oh. Yan. Yan, nakita na nila ako. Yan, mga bata pa yan guys, pero malalaki na may sungay yung isa, oh. Dati nakita ko yan, wala pang sungay yung isa guys. Lalaki daw yata yung may sungay. Yan yung mga saging ko guys. So, hindi gaanong maganda ang tubo ang saging natin ngayon kasi sobrang init dito sa amin ngayon guys. Ayan, hindi nila ako nakita guys, oh. Yan, hindi nila ako nakita. Ano to sila? Marami to sila guys. Iwan ko saan yung iba nagtago yata. Anim yan sila. Dalawa lang yung nagpapakita. Hindi talaga nila ako nakita guys kasi busy sila sa kakain. Ayan. Malapit yun. Tatlo yan sila nakita ko kanina. Minsan anim yan sila guys. Pamilya. Ayan, nakita na nila ako. Ay, hindi pa. Hindi. Baliwala lang. Yan. Yan. Grabe oh. Di ba guys, pag sa atin to, kinakarne na ito dito kasi guys, bawal. May ano lang talaga dito. Pwede naman dito manghunting pero hindi sa neighborhood kagaya dito may mga malapit na kapitbahay, bawal dito manghunting guys kasi pag nagpaputok ka kasi ng ano or pinapana mo, baka sumasalisi, baka pumunta sa mga bahay-bahay. Ayan, nakita na nila ako. Hi dear! Hello! Don't worry, we are friend, okay? <laughs> Magtaka yung kapitbahay ko dito guys, bakit ako nagsasalita? Hindi kasi nila nakikita guys na may deer dito sa amin banda. Kasi sa ibang kapitbahay namin guys, may ano, may nakaharang na mga puno. Hello! Hi! Ayan ang kamay ko guys. So, hi! <laughs> Hello! Yan, hindi tumatakbo guys kasi ano na yan sila, sanay na yan sila sa malapit sa mga tao. Yan. Ito na yung mukha ko. Ayan guys, so yan. Yan sa likod. I-zoom in natin para malaman na nasa likod ko talaga yan. Zoom in ko lang guys. Medyo malayo yan siya guys. Sinuzoom in ko lang kaya medyo malapit yung kita nyo guys. Maganda talaga pag malapit nakikita ninyo. Yan, ibaliktad natin sa kanila guys. Back. Yan. Hi dear! I-zoom in natin ulit guys para hello! Hello!
Hello, deer. <laughs> Ayun na, lumakad na, guys. Oh. Yan. Papunta na yan sila doon sa ano niya, pamilya niya. Kasi marami yan sila, guys. Anim yan sila. Bye, guys! <laughs> Bye-bye! Yan. Punta na yan sila doon sa ano nila, guys. Bahay yata nila. Higa-higaan. Yan. Yan. Diba? Bye-bye! Ayun pa yung isa. Ano, nagtago na talaga, guys. Balik mo tayo sa ating mukha. <laughs> Ayan na, nakapangbahay ako, guys. Kaya medyo ordinaryo tayo tingnan ngayon. <laughs> Behind us. Hi, everybody!
Hello.
John, she wants more.
Oh yeah, sure. Guys, this video is not sponsored by Takis.
<laughs> These are not spicy anyway, so if you want to try
Show your face, John. Show to them. Hi, everybody.
Hello. We got a couple things at Publix. This video is not sponsored by anyone. <laughs> So we got Prime X Prime. It's the hydration one. It's not the energy drink because energy drinks are bad for you. And then Nacho Takis. That's what we got. Then we got a whole bunch more that's just groceries.
Show your face. They cannot see it. Okay. Nag-grocery kami, guys.
Guys, if you try these, they're really good. If you see that green line, that means they're in there. You see that? That means that you can buy it. They're not very spicy. They taste good. It tastes like Cheetos.
You want some more?
Busy ang ina nag-drive, guys. Busy ang nanay.
You see that green line, guys? That means that's the store. So we gotta go in and ride that shit.
Busy tayo, busy tayo, guys, sa pagda-drive. Kailangan focus kasi yung busy yung kalsada, guys, ba. At saka follow the speed.
And guys, I got my deer Prime. They really taste good. So if you want to try that pink bottle one, they really taste good.
Really tastes good, guys.
Tastes good. That is amazing.
It's amazing. It's amazing. It's amazing.
I need more.
John, give it to her, bud.
They're really good.
You just grab a lot.
I'm just grabbing half because I don't want
Nag-grocery kami, guys, yung mga kulang sa aming bahay.
Guys, what the heck?
<laughs> What is that? So really good, darling? Huh? Woohoo! Nandito tayo sa zigzag na road. Napaka ano ng ano ba, guys, ba?
I like those Takis. If you try to get those cheese Takis and they're not spicy, just try them.
There you go, guys. Nandito na tayo sa ating, yan, nasa neighborhood na tayo, guys. Yung aking camera. <laughs> Yung aking camera ay mas malaki yung linya ng ano, ng aking sasakyan. Nandito na tayo sa neighborhood. Hinay-hinay tayo dito banda kasi may big bump.
It's not closed.
Ito yung neighborhood namin, guys. Napaka-peaceful. It's a big bump this one, guys.
No,
Ooh.
You want more?
I cannot close this.
Oh.
Now I got the seat.
Mainit kasi, guys, kaya ganyan yung ating ano camera. Medyo blurry. Minsan kasi sa init, guys, ba. Tingnan nyo, guys, so, big bump dito banda. Ooh, kaya nga yung sasakyan na in front of me, guys. Ay,
Here, give me it.
school zone kasi, guys, nilagyan ng bagong ano, bagong daan.
You cannot touch it because the wet thing is right.
Oh.
Now there's wet in this.
Hmm?
Now there's wet.
That's your drink spell out, I think.
It did.
You did?
Let me see.
It's fine.
Oh, more.
Oh, <laughs> okay. I was just trying to see what it looked like because I can't really turn my. Oh, I could have just looked over there.
It's gonna reach.
Guys, if you like, I know.
No, that's not us sponsor, guys. Hindi yan siya sponsor, sponsor.
If you guys like Doritos and Takis, then you should get this.
Sponsor. Sobrang init talaga dito sa amin ngayon, guys. What's 100 degree? Makasunog og kuan. Makasunog og panit. Sobrang init. Makaprito og kuan, guys, itlog sa labas. Itlog, itlog.
Now my shirt. My shirt.
Your drink spill out, darling.
It's in my shirt now.
It's fine, it's fine. We're almost home now.
Now my shirt's
Yeah. I need to turn this way because easy to people is working. I cannot park easily, guys, because someone's working in our yard.
I'm trying to get the Cheetos.
Takis.
When I get the bag and then I give it back to you.
Where is Luke's house then? Dawa na sa basketball.
Right there.
Dude, look at this Taki.
John, look at this talking.
Oh, cool.
Oh, I never thought about that. Bumpy. John, I need your help soon, but okay? To carry all of the stuff. But who is that guy? And they're walking in our yard. They're all digging again. Huh? They're digging again. Dito na kami, guys.